Right, magandang araw. Naku po, ang inaakala ng S M N I News Channel na tapos na ang kanilang suspension. Naku po, mga kababayan po natin, ayon kay Jay Sonza, ay ikinalulungkot po namin ito para sa kabatiran ng lahat ng Pilipino. Kakatapos nga lang ng thirty day suspension kamakalawa, naglabas ngayon-ngayon lamang ang N T C ng Nation, N T C, National Telecommunication, ng isang order to desist and desist operation laban sa S M N I, Sonshine Media Network International at Swara Sug Network Corporation. Gusto man namin na ihatid sa inyo via free-to-air television at radio ang mga katotohanan, balita at impormasyon. Mapipilitan po kaming sumunod sa atas ng gobyernong ito. In the meantime, tuloy po ang aming paglilingkod para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal sa new media platform kagaya ng YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, Twitter at iba pa. At pwede rin umano mapanood ang kanilang programa sa S M N I dot com. So ang kanilang uh, website, mga kababayan po natin. Kapag hindi po ninyo ma-search ang S M N I, ang payo niya ay type na lang umano ang uh, programa na gustong panoorin, kagaya ng Laban Kasama ang Bayan, Pulso ng Bayan, News Blast, Gikan sa Masa, Para sa Masa, at iba't ibang programa ng S M N I. So, yun po mga kababayan po natin. At ang rason lang umano ay sinusundan ng N T C ang uh, House Resolution na isinumite sa kanila. At uh, alam po natin na hanggang ngayon is under investigation pa ito at mukhang plano talagang uh, tanggalan ng prangkisa itong S M N I. Anyway, uh, abangan lang po natin mga kababayan kasi uh, nagtatrabaho naman ang legal counsel ng S M N I uh, para maproteksyonan at madepensahan itong uh, S M N I News Network. So magaling ang mga abogado dyan. Itong si Attorney Rolex Suplico at si Attorney Mark Tolentino. So sadyang mahirap lang dahil ang kalaban ay House of Representatives, ang uh, gobyerno. So kailangan talagang sumunod. Yan po yung ating update para sa inyong sariling opinion sa loobin mga kababayan. Huwag kalimutan mag-iwan dyan sa ating comment section. Maraming salamat po.